تزدان رحاب الإيمان وتطيب حنان الوجدان.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga mahal naming kapatid sa pananampalatayang Islam, ating pag-usapan sa maikling oras na ito ay patungkol po sa araw ng Arafah. Dahil ngayon ay tatapat ang uh, araw ng Arafah o Yawmul Arafah sa araw ng Saturday. Na samantala ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay nagsabi sa kahulugan po na uh, huwag tayong mag-ayuno sa isang araw na kung saan uh, araw ng Saturday. At meron ding hadith na ipinagbawal din na mag-ayuno sa isang araw lamang na espesyal sa araw ng Biyernes. Opo. So itong araw ng Saturday, dito po tumapat na Yawmul Arafah. So paano ngayon? Di ba? Dahil single po siya, kaya ang sabi ng propeta, hindi tayo pwedeng mag-aayuno maliban lamang sa mga obligado. Okay, ngayon, ano pong gagawin natin para uh, makapag-ayuno tayo ng tama? Kaya ang sabi po ng mga scholar, kailangan gawin natin pinakano ay dalawang araw. Pwede rin sa unahan, pwede rin sa uh, kumbaga sa sa susunod. Halimbawa, mayroon Friday, Saturday, at mayroon din Saturday or Sunday. Sa Saturday po, hindi pwede sa Sunday kasi uh, araw ng uh, Salatul Eid na bawal na naman ang pag-aayuno doon. Okay. Ang pinahintulutan po lamang ay sa Friday po. Kaya pwede mag-ayuno sa Friday at Saturday. Kaya yung mga nag-ayuno mula ng araw ng uh, Dhul Hijjah hanggang sa Yawmul Arafah, subhanallah, napakalaki nilang matatanggap na biyaya mula sa Allah subhanahu wa ta'ala. Tayong hindi nakapag-ayuno kahit isa, isa man lang sa mga <laughs> araw na yon, okay, may pagkakataon pa tayo kasi ngayon Huwebes, bukas Biyernes. So pwede tayo mag-ayuno ng Biyernes, at least may pangalawang araw yung Saturday. So ganun din, ang Friday, wala pong problema kasi may pangalawang araw niya. Opo, kaya maglayunin po tayo na mag-ayuno po tayo, opo, sa tinatawag na uh, Friday at saka Saturday para makamit po natin yung gantimpala ng pag-ayuno sa Yawmul Arafah na tayo patatawarin ng Allah subhanahu wa ta'ala sa ating mga kasalanan na nagawa sa unang taon at yung susunod na taon. Ibig sabihin, dalawang taon po ating makakamit yung kapatawaran ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya po, yan po ang ating pong uh, maikling uh, ibinahagi sa napapanahon po. Naway lahat po tayo pagkalooban ng Allah na makapag-ayuno lahat po, inshallah, uh, Friday at saka uh, Saturday po. Hanggang dito po lamang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.